Speaker, na maipatupad ang batas na ito, makakabawi pa tayo sa revenue sa sin tax? At magkakaroon ba ng sapat na budget ang PhilHealth, lalo na yung mga indirect contributors? 'Di ba? So, ngayon nga sa twenty twenty-five budget ay zero yung PhilHealth na budget for a subsidy for our um, senior citizen, uh, person with disability, or and other vulnerable uh, sectors, no? So, um, sapat makakasapat ba or tingin natin makakatulong siya ng malaki doon sa uh, pagtulong doon sa mga ano natin, vulnerable sectors?
So, Madam Speaker, distinguished colleagues, let me put it into perspective din po pag wala po ito. Kung wala po yung track and trace system, ang revenue po natin that we could get because of this illicit trade is zero. But because of uh, proper track and trace system, we are expected thirty-six point eight billion pesos. And between zero and thirty-six point eight billion pesos, I could probably think of thirty-six point eight billion reasons on why this is going to be beneficial po para sa ating health facilities and for ating sa mga health uh, goals po. Madam Speaker, distinguished colleague.
Sige, uh, Mister Sp- Madam Speaker, mag, magsimpleng cost-benefit analysis lang tayo. So sa thirty-six point eight billion po na ma-generate natin from this measure, uh, sa ngayon po ba, magkano ba yung ginagastos natin sa mga pasyente na nagkakaroon ng sakit related to uh, cigarettes, sa vape, sa, cig- sa tobacco, et cetera? So bigyan nyo nga ang bigyan nyo nga po ako ng ballpark na ano na, na figure, no, kung talagang magiging ano to, no, uh, cost effective in terms of health. O sige, makaka-generate tayo ng revenue na ganyan, thirty-six point eight. Pero cost effective ba to para sa health ng ating mga mamamayan? Magkano ba yung ginagastos natin sa ating mga mamamayan na affected noong mga problems sa health related to cigarette smoking?
Mister Speaker, distinguished colleagues, we, I know that hindi natin mabibigyan ng parang quantitative amount po yung para sa health kasi of, um, masasabi po natin na yung um, the, the way we the way we go about by society, nag-iiba po yung ating mga lifestyle decisions, and hindi lang naman po yung direct consumption po ng cigarettes or mga tobacco or nicotine products po ang uh, ang ang uh, makakaapekto, because mahir, mahirap i-direct mahirap po natin ma-identify aside from yung, we could say, the core, ano, aggravating naman po talaga yung uh, yung pag-consume ng mga tobacco products. Like uh, we could we could look at also respiratory diseases po. But again, Madam Speaker, and sa aking kasama, kung wala din naman po yung pag-track and trace sa illicit tobacco trade, ay magko-consume at magko-consume din naman po yung ating mga consumers ng sigarilyo. Then you might as well na ilagay po yung tamang enforcement measure din naman po para yung tamang yung produkto na kanilang kinoconsume ay dumaan din naman po sa proper regula- regulated um, regulatory functions or regula- regulatory agencies, at makapture din naman po natin yung revenue na yon para sa sin tax at magamit po sa um, uh, health facilities, para sa PhilHealth, sa Sustainable Development Goals. Nakasama naman po doon is yung information and dissemination campaign on a more responsible and informed choice on consuming some of these lifestyle products po, Madam Speaker, distinguished colleague.
Thank you, uh, Mister Speaker. Bagamat hindi naman scope ng batas na pinopropose, no?